Na, sabi ni Mama, ano daw, yung baka natin, malapit na yata manganak. Tingnan ko lang tong baka natin kasi parang may dugo-dugo daw na lumabas sa kanyang ari. Baka manganak na po ito. Ang huling kabanata. Maayong buntag sa tanan. Good morning. Dito na kami, mga sulo, sa last or huling kabanata na namin ito.
Hindi pre ha, kadi maabot pre. Pinangga ko na baya pre.
Pinangga ka na nakapatumay bugoy. Tuwa, tuwa nila bugat na. <laughs> Ah, pagkabugoda oy. Pagkabugoda kado. Gihandos dito tanan. Naa ba dyan sa tumoy?
Oh, bitaw may pinangga bitaw kay
Bali oy. Ah, good morning po, mga sulo. Ay. Ha? Ang mao lagi pod. Ito na ang pinakahuli namin aanihin ngayon. Sana hindi umulan. Para dire-diretso yung biyahe.
Ipauli pa si Mr. X. Nagtuo ko na kumpleto ng gamit sa ubos. Ako na magyapon ipaabot niya.
Ah. Sakit? Sakit? Meron din akong ano ngayon, asikasuhin. Mag-ikot muna ako dito sa mga farmers, sa mga gustong mag-alaga ng kalabaw. Merong programa yung gobyerno na may dispersal ba, papamigay na kalabaw na gagawing ano, pang milking ba. Dadyon ka sa kabaw? Dadyon ka buhi kabaw? Tumupalo panggatas?
Ikaw yo, di ka matiman? Pang milking. Bupalo.
Usa bang gatasan? Gatasan ko na.
Oo.
Ano magawa na eh? Ikaw pahabal lagi. Ha? Ikaw pahabal kay ano nga. Pagtarong.
Way bayro no ng gobyerno sa AI.
Kaya pero no.
Sakto po kag kaliwat kay. Di na lumang kuom na inyo kaliwat.
Pagka lunos noon.
<laughs> Sayo, mo mga kakahot kay prista. O ganahan ka. Di ka salig mo lagi nga ako dai wa ako pasalig oy. Yung sasakyan ni Pugsi Titing oh. 1923. Pinoy Bus Driver TV, yan, shout out. Yun ang ating kasama kahapon, mga swelo. Gitarist. So yan, bili muna tayo ng gasolina para sa treser. So sila ni Daraminda tsaka ni Apoleleng nasa bahay. Siguro ang balik nila po, mga suelo, siguro May. Pagkatapos po ng kaarawan ng aking isa pantyahin na si Akiring. Hintayin daw nila yung kaarawan ng kanilang kapatid bago sila bumalik sa Arayat sa Pampanga. Si Mrs. muna ang magano ngayon sa kanila. Mag-assist dahil busy tayo. May ano din tayo ngayon. Obligasyon, dapat natin samahan yung ating mga kasamahan sa treser. So pinakahuli na po yan, mga kaswelo. Kay Jerome.
Bili ko muna ng ulam sila ni Dara ng pata. Eh, sigang na lang nila sa bahay.
Gusto ko ilahin.
Ano, aray?
Ikaw, wala ba'y dubli-dubli ay?
Gasolina. Oo ka na ra.
Martes man.
Eh, pa na. Oo, salamat. Para may ulam sila ni Dara doon sa bahay. Hindi tayo pansigang din eh. Pangsigang, sigang, sigang.
Ay, ginawa ko. Ayaw po.
Puntahan ko muna dito. Na, sabi ni Mama, ano daw, yung baka natin, malapit na yata manganak. So, naibigay ko na yung ulam nila ni Tita Minda, nila Mama dyan sa bahay. Sila nang bahala doon kasi may asikasuhin pa tayo. Tutulong pa tayo sa pag-ani ng palay. So po, tingnan ko lang itong baka natin kasi parang may dugo-dugo daw na lumabas kanyang ari. Eh, baka manganak na po ito. O, ano, manganak ka na. Tingnan natin. Safety naman siya, mga swelo. Kasi malilim naman ayan. Daming bunga ng langka ah. Oh. So yan pang ating isa nating antabayanan, mga kaswelo, si Claudia. Kung manganak na ba siya. Yan ang ating antabayanan. So safety naman kung manganak siya dito, patag naman. So shout out kay Apo Leleng, binigyan pa ako ng jacket. So magamit natin ngayon sa treser. So pupunta na tayo doon para makatulong na sa tropa. Tara.
Nga pala mga kaswelo, bago po ako pala pupunta dun sa palayan ng pangtumulong sa tropa, balikan ko lang pala muna yung ating alagang kalabaw dito para mapaswimming sila. Swimming ko muna sila para safety. Kailangan talaga yung kalabaw makababad kapag mainit. So, busog na yan tiyak kasi dalawang beses nang nakalipat yan kanina umaga. Maaga tayo nag-ikot-ikot din sa bukid. Dahil meron din akong nilakad kanina umaga. Ikot ko yung mga tao dito. Kasi merong dispersal na ipinamimigay na buffalo ang milking. So nag-ikot ako para magbigay ng impormasyon kung gusto ba nilang mag-alaga ng kalabaw. Hello, Jason. <laughs> Hey, tayo nga kung busog ba. Tayo, tayo, tayo. Psst. Ay, wah. Jesus, para bujagasin. Bilog. Oh. Unahin natin si Victoria. Dito pala. <laughs> Ha? So last na lang yung aming aanihin ngayon. Yung aming maparte ngayon, ibenta daw ang gusto ng tropa. Para yung pira, pag-usapan namin kung hatiin ba or pag salu-saluhan namin. Mamaya natin malalaman yan. Yan. Nakaswimming na yung ating kalabaw. Tara, dito na tayo sa palayan. Let's go! Ha? Dito na tayo. Akot tayo, akot.
Sobra ba ng mga gumay?
Dai na, bitaw sila lando din eh. Magaag na ako ng kanding nimo oy.
Sugna, anao na ba o? Anao ba? Aruson. Anao bitaw dito, ah, pantayan na.
Ah, wa bitaw higot-higot na kanila. Duro pinapin lang. Dapat mo kay dito tayo to. Aw. Okay na, ano dikit na. Ah, mas kay ang kanding ni ba bagat na. Dili ang nagam.
Daniel Tare.
Arnel.
Ah, Arnel.
Hello po. May buntag po. Hello, Day. Hello, Day. Mahirap lang kami, Day. Nagtrabaho kami, Day. Ako si Renato Hagunos, Day.
Kain na kami. Wow! Kasarap naman ang ulam namin.
Ah, lagi git na ha. Para dami to ni ima plato.
Kain na kami. Ang ulam namin.
Bro.
Wow! Ah, sahog pa lang oh. Halagang 159 sahog. Balatong.
Ay, man sila.
Munggo. Uli. Ginataan to no, Rom. Number 1 talaga si Jerome magpaani.
Ha? Kumag? Kumul tanan.
Tanan.
Tanan ko na anal banda. Hi, girls.
Kain na naman!
Kain na naman, mga patay gutom. Kain! Hello!
Pagka kain na talaga, mabilis yung paw eh.
Ano to din sa init noon?
Saan na papunta?
Ako magkuhan niya, anak ko
Tapos,
Babaw ta?
oh, iba yung kulay ng tubig nila mga sulo. Tuba.
Na, oras mo dito, dasmag mo niya.
Sige, dahil nagsuksok og. Sige, pait.
Hello, kain na naman.
Kain na naman.
Apte kayo mga on basta ikaw na sa trabaho pa kay nasa trabaho. Sige. Bro, naguro na ko
Ayaw ko pangunay.
Di ra masaan bugat.
Batul be. Pagta ko ba na? Gamay mo matahay mo ba? Hello. Ito, ito.
Ay, ini ba iputa ng munggo sa ganahan mo.
Daba. Lagi po ng pagkaon.
Kanya-kanyang pwesto, oh. Ay, nakaluyan. May nag-inom ng tuba. <laughs> Tapos dito tayo magpapahinga, mga kaswelo. Kaya po, mga kaswelo, andar na kami para mabawasan yung aming tumpok dito kasi malaki na yung tumpok. Baka hindi namin matapos ngayong araw ito kasi kulang kami. May absent. Si doktor, wala si doktor. LBM yata kagabi. Lasing bago matulog. Pwesto na. Sa lahat-lahat ng aming inani, mga kaswelo, ito lang ang pinakamagandang palay. Ano? Trabaho lang ni Jerome. Bunga lahat, oh.
Yun, pahinga muna mga silo. Pero naka-harvest na kami ng ano, 9 sa may-ari, 3 sa amin, ay dalawa. Dalawang sako. Yan. Sa 8 sako, kukuha kami ng 2 sako. Yung sa treser. Meron pa, marami pa to. Yan pa oh. Tapos meron pang hindi pa nagapas, meron pang hindi nahakot. Sado, silong sado. Yes. Tabunan ko muna kasi ang init, nakakatuyo sa gasolina natin. Yes. Ito muna kami. Tubig muna, init. Ay, inom tubig para hindi ma-dehydrate. Napakainit. Ha? Pahinga muna, wag biglain ang katawan. Delikado.
Jimmy ay, Jimmy pakaryada. Nilili ang Jimmy nung nilili, wang preso ko nilili na preso no.
Ayan, baklas gamit naman mga solo. Kala ko hindi namin matapos. Natapos pala. So ano na lang, blower na lang po. Tanggal muna ako ng gamit para diretso angat na, diretso ligpit. Ligpit na yung ating treser mga solo. Mission accomplished na siya. Naka isang project na naman siya.
Finish contract na kami ni Lindo. Oo. Ay. Hakot na kami ng mga gamit. Ligpit na to. Alas 3:40. Natapos. Kala ko balikan pa namin bukas. Natapos pala. Japit na yung Jimmy. Apit pa na si Sasya. Oh. Libre hatid pa oh. Tapos ito yung sa amin mga kaswelo sa tropa. Alright, bibenta namin para meron kami pagtalo-taluhan.
Ano,
Pang ano, ulam-ulam.
ulam.
Pambiling ulam ba?
Yung may bale, wala nang ulam.
Ayun. Yung may mga bale, wala na. <laughs> Yung mga mahilig magbale mga kaswelo, wala na. Wala na silang parte.
Parte.
Mission accomplished na po kami mga kaswelo. Uulitin. Siguro sa susunod na medyo marami-rami na yung aming ano, ma-freezer. Kataon lang po talaga ngayon na maraming sira. Deliver muna namin ito sa bayan.
Kaabot pa ta dito, no?
Ha?
Kaabot pa ta dito?
Sa?
Di na ka magsira?
Ah, oo, okay pa.
Napalaban, si Grandia namin mga kaswelo. Mamaya, maghakot na naman siya sa mga gamit.
Wala, kusgan eh.
Oo, malakas yan. 175 yan eh. Nandyan pa sila na ano, Bugsi Titing. Si Pinoy Bus Driver TV, yung kasama natin kahapon sa ilog. Ay ano. Bugsit!